Ayun, good afternoon. Dito po tayo sa Keon Sondra. So, ayan, nag-avail si sir ng tatlong set. So, pwede na natin buksan, sir. Para sa Honda B R V. Ayan. So, bali yung wattage niya, sir, is nasa forty watts lang po tayo. Yung bulb natin, mas friendly sa battery. So, bali ang warranty natin is three years. So, ang lumens naman natin, sir, is nineteen thousand two hundred lumens po. Ayun, pwede na natin i-install po. So, bali, yan, ngayon po is marami tayong kliyente. Uh, sa Fortuner twenty twenty-six, eh, twenty twenty, twenty fourteen, and Everest na Biturbo twenty twenty. Then ito yung B R V na lalagyan. So ito is complete set. High beam, low beam, fog light. So yung inabil ni sir. Ayan, so dito tayo sa Mandaluyong. So medyo makulimlim ang panahon. So ayan ang munisipyo ng Makati, munisipyo ng Mandaluyong. So nasa gitna po tayo. Ayan, tatlong naka-Keon Sondra. So nag-avail ulit si sir. Pangatlo. Tatlong avail. And located natin, sir, is uh, one two four B San Francisco Street, Mandaluyong City. So nine to six po tayo, sir. Ayan. So sa mga gusto magpakabit, so Tuesday to Sunday tayo. So makikita natin yung signage natin. So hindi tayo mahihirapan. So kung sakaling gusto natin i-waze, i-waze lang po natin is Keon Sondra Mandaluyong, lalabas na po siya. So yun lamang po, sir. Maraming salamat and God bless.